Uli?
For thirteen years, guys, sa may preso.
Punggo na ka bangko, ha? Ha?
Dara, dara, oh, dara.
Ayo si shirt. Sige, apel kanta.
Birthday to you.
Sige.
Happy birthday to you.
Happy Apel kanta.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Man may kanta, di ba? Oh, blow.
Happy birthday, Ricky.
Tayo.
Nalipay ka nga nakagawa na karon sa preso?
Ah.
Nalipay ka?
Ah.
Unsa may anong wish mo for your birthday? Oh, mukha sa cake. Bahala na. O, sige, blow your cake.
Tayo, blow sa, blow, tayo ka.
Tayo, tayo. Tayo pa sa.
Okay.
Yay!
Yay!
Happy birthday.
Ah, birthday mo lang.
<laughs>
Okay.
Victim, biktima gyud.
At dahil kaarawan ngayon ni Ricky ay ginagawa talaga namin ang lahat ng aming makakaya para maramdaman niya na espesyal ang araw na ito para sa kanya. Pinalitsyonan namin siya guys para malaman niya kung ano nga ba ang buhay magkaroon ng birthday. For the thirteen years or more than that, hindi talaga naranasan ni Ricky na magkaroon ng birthday party. Ngayon pa lang daw nararanasan niya na magkaroon ng bonggang selebrasyon. Pinag-iisipan at pinaghandaan talaga namin kasama si Ate Yanit, Kuya Erning, kung paano nga ba namin siya mapapasaya sa kanyang kaarawan.
It's a great celebration today kasi it's the birthday of Ricky at panahon na din na lumabas siya doon sa kulungan.
Hey.
seven thousand naman.
Hmm. Phil?
Dong!
Ha?
Alisa ka unsa?
Cake dong.
Tapos, maura to.
Oh, sa ninipot ba?
Ibutang ra na. Ibutang na sa kilid ko na mabulingi kay kari pa man na.
Kaya mapunggo ta dito sa bangko, ha? Gwapo na may balay ko na.
Ba, gwapo na yung balay. Si mama ni mo.
Gwapo na may balay?
Mama.
Tingnan ko dito.
Happy birthday to you.
Sige, apel kanta. Sige.
Happy
Happy birthday to you.
Apel kanta.
Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Man may kanta, di ba? Oh, blow.
Happy birthday, Ricky.
Tayo.
Nalipay ka nga nakagawa na karon sa preso?
Ah.
Nalipay ka?
Ah.
Unsa may anong wish mo for your birthday? Oh, mukha sa cake. Bahala na. O, sige, blow your cake.
Tayo, blow, tayo ka.
Tayo, tayo. Tayo pa sa.
Okay.
Yay!
Yay!
Happy birthday.
Ah, birthday mo lang.
<laughs>
Okay.
Victim, biktima gyud.
Ah, okay. Mag-ampo sa tao, Dios, nga labing gamhanan, daghang salamat sa pribilehiyo nga imong gihatag kanamo, Ginoo. Salamat, Lord, sa mga panalangin nga bisan kanus-a wala ka nagkulang. Happy birthday to you.
Na?
Kaon.
Sino ding?
Nantay na rin ka magda.
Rek, si Ruding, Rek.
Unya. Sige, unya ra.
Ha?
Nagda pa.
Naghigda pa, humiga pa daw yung kapatid niya, guys. Inalala niya yung kapatid niyang naghigda.
Dong! Uy, Dudong! Gamay! Ako itong bata si
Kaya ko yan.
Hmm?
Isa man dong.
Spaghetti lang, kaon spaghetti.
Kita na kita na po ko ano dong. Eh akong bawan dong dara.
Sige, ko kutawa.
Kisa?
Ah, diara ko, diara ko
Pirike.
Rodeng?
kutawa.
Auro deng.
Diara ko kutawa. Dira.
Kamunod kay
Diara Ricky. Ay, lakaw.
wala ra ini sausawan. Si Ricky ni.
Ya, nabusog ka? Oh, pagpatuloy ka na magiging mabait, di ka na ilalagay doon sa kulungan, ha? Ah, cake ni mo ni.
Oh.
Ako na.
Si Rilyn na ano gud ka dere, abi pa padulong pa ka.
Karon pa jud day. Oh, nadugayan day kay gaulan day.
Oy!
<laughs> Munas ginawa na mong kinuha kay gaulan. Oh, no banat jud siya oh. Kain ka.
Hindi na siya balik dito day. Aro ibalik na siya di kumakaon.
Dili na ni.
Amayo.
Ah,
Ah, palingkod ko sa nako dire. Unya na.
Ah, depende ng uncle te.
Rika, ikaw rin taga man na.
Ah, anong naramdaman mo ngayon nakita mo na si Ricky la na nakalabas sa kulungan?
Nalipay ko.
Nalipay ka? Masaya ka la?
Mm.
Yan, masaya si Lola guys kasi nakakalabas na si Ricky today sa kulungan kasi it's his birthday.
Karon pagkakita ni tao.
Ilang taon ka na, Rek?
thirty-five.
forty-five.
ke.
nineteen forty-eight o nineteen seventy-seven.
Igisan sa ako mga lamas kinuan.
Masaya ka, Rek, na nakalabas ka na, Rek.
Oh. Akong ipansag ko.
Yay, nasalamat sa Panginoon.
Pati yung lami adi ay.
Ha?
Anak ko hala.
Salamat.
Abi si Rilyn lagi mapakuyog lagi.
So itong isa, sana makakalabas na rin tong isa, guys.
Ay, kung mubihe kay magsibong lingin ang daplin. Kao sa beta day.
Akong birthday, o antay ulo. Ay, ulo.
Na ah.
Pundo kay siya. Nung kakilo na daw magpuput.
Kano ba ka, Rek?
Na.
Ikaw na? No.
Ibalik lang dito kay yung kaon ka, hindi mo katulad lang kaon.
Ah, to.
Pa, unya ra ra ibalik ko ano sa tong iyahang kuan didto kay nabara.
Ibalik lang dito. Ayo.
Mana ba? Unsa na mo kaon.
Coba ko sa ibu hotel.
Ayan guys, sobrang saya ni Ricky today kasi birthday niya guys.
Kurang ni lagi.
Ako akong i-birthday i-birthday ni Ricky, itlog rin tao na akong iyabo ng yellow, aw ka ng puti, dahil ka ng yellow may ako itabli si abo na.
Pila siya katuig gani nga nas presohan?
Oh.
Karon na ba na sila sila nga birthday mo ay
Ito na ito na kay.
Gisorpresa na mas Lola dong kay magsigyaw-yaw.
Pag imo na trabaho mas tabak man.
Ana kani siya, paitan niya bagula tas wala dugaya pero matulong na lang.
Agay.
Ay kuya ra lagi eh. Tato.
Kahilig ni Leon.
<laughs> Muli yun.
Ah, buyag di po rin ko malimot. Bisag interview ko kusog, di ko malimot.
Dili na wala te.
Dugang pa ka cake? Di na ka? Be kantahi sa may be kanta sa dong. Kanta.
Jingle bell, jingle bell.
Happy birthday. Happy sige.
Birthday to you.
Mo gani happy birthday. Happy birthday dong. Mao ning dali-dali pa uli kay napoy kaon dito. Gihandaan dito.
Ako, tagay.
Oy, imong pagumangkon. Pagumangkon.
Butangin diha.
Eh?
Butangin.
Kaila ka?
Ah, Bernard.
Kinsa man na? Oh.
Nabay kayo ha?
Wala jud kay umoy ka oh.
Yan guys, tinitingnan niya lagi.
Angkel.
Yung bunso niya pala na nandun, no, tinitingnan niya.
Mga panggok ma.
Rick, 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 tagay siya pagkaon, Rick.
Angkol.
Okay. Tagay cake imong mangod, Rick.
Di nes kuan sa nes. Dili dili pagkuha dito nes. Taxi.
Na, siya si Ruding. Di ka mastorya? Ha, kuko no, Rick. Gusto niya ng coke, Rick. Ayan si Kuya at si Bunso. Nakalabas na si Kuya, guys. Inutusan si Kuya kumuha ng coke.
Ata siyang roding. Endrong kami mayo.
Picture mo rong earning rek.
Ah,
Ha?
Masaya ka ngayon na nakalabas ka na sa preso.
ah.
Ayaw mo na bumalik doon.
Na, gusto nila na pwede tanom nila, wala na tanom.
Ah, meron ka namang mga tanim dito, kaya alagaan mo dito ang mga tanim mo.
Tao na.
So, magiging mabait ka lang ha kasi mamamasyal tayo ha.
Ah.
O, pupunta tayo doon sa kuan, Dumaguete.
Ayan guys, nakalabas na ngayon si Ricky kasi birthday niya. Yung brother niya nandun pa rin. Pero alam ko sobrang napakasaya niya. Rick, kanta Rick be, katong pangginoo.
Kumana mo.
You give to the Lord, the Lord will remember in heaven joy. You give what you have to the Lord. I believe the Christmas.
Bukton. Mas bukton hugaw. Muna.
Kuan putkol iyang nawungkol.
Maghimot. Ngamos.
Kaliguo na kayo oh.
Maligo sa ginabuntag.
Ikaw na po'y kaon patura.
Yan din ay. Ing. Yawas. Puro kalbo.
Imong nawong ko dong.
Di man ko dadang tao sa bubo. Lalami o gini.
Lola.
Na.
Sulok-sulok. Pag mo hang igregalo, ay yara.
Labis-labis ang aming pagpapasalamat sapagkat okay na okay na po talaga si Ricky. To God be all the glory. Nagpapasalamat kami sa mga tao na laging sumusuporta at laging nandyan sapagkat hindi namin ito makakamit ng amin-amin lang. At kay Lola na nagiging malakas para sa kanyang mga anak. So, di ba? So happy ka na.
Ah.
Oh, so ito para sa iyo. Nung happy birthday mo, di ka masaya ha. Matatanggap nila. Ikaw na bahala diya. All for God's glory, di ba? Anong sabihin mo sa kanila?
Salamat sa hatag na mga pagkaon.
Maraming salamat sa...
Ay, Ginoo ko. Kasi saba.
Yay! Para kay nanay.
Te, may manuturas ani nga anang kita mo.
Hmm, ya paret. Ya paret. Rek, ihatag pang mama nimo.
Ang kita mo.
Para na nila ang toothbrush la. Ihatag nila ang toothbrush. Ay, anya na.
Ay, unya ra wa.
Ayan guys, si Ricky na ngayon nag-alaga sa nanay niya kasi nakakatulong na siya, o di ba?
Kana lagi na siguro siguro din ba.
Tama sa lomboy ko.
Ang tulong eh,
Oh, humingi ka ng tulong.
Gob, Gob,
Ha? Oh, Gob.
ang tulong kay para makagawas.
Ah, humingi siya ng tulong daw kay gobernador para
Mawako ra man timan ako ng Litundan.
Ah, para din po maalagaan daw niya yung kapatid niyang bunso. Humingi daw siya ng tulong kay gobernador. Sana naman makarating ito kay Gobernador Rick.
Ah.
Oh.
Para po sa mga taong nanghingi ng update sa mga anak ni Lola Sita na sina Ricky at Ruding, ito po si Ricky. Sa edad na forty-four years old, meron po siyang mental health issue na tinatawag na schizophrenia. Hindi madali ang kanyang pinagdadaanan sapagkat panganay siya sa tatlong magkakapatid, and sad to say, isa sa kanilang kapatid na babae is namatay na rin. At ang isa niyang kapatid na lalaki ay katulad din ng sitwasyon na meron siya. Sobrang napakahirap ito sa buhay ni Lola Sita, lalo na she is already seventy-seven years old at hindi na talaga makakatayo. Meron pa siyang sakit or karamdaman sa kanyang are. Hindi madali ang pinagdadaanan ni Lola Sita. Pero bilang isang ina, hindi niya yon inalintana. Hindi niya inalintana ang anumang pagod, ang anumang sacrifices para ipataguyod talaga ang dalawa niyang anak. At sa awa ng Diyos, sa makikita natin, nakalabas na ngayon sa silda si Ricky na kung saan for almost thirteen years of suffering, ngayon pa lang siya nakakita ng liwanag, nagkakaroon ng pag-asa sa buhay. Sobrang napaka-imposible sa mata ng tao, pero sa mata ng Diyos, it is very possible. Isa sa mga bagay na aking natutunan sa buhay pamilya is wala talagang sukuan. Kahit akala natin is sobra na itong napakahirap at sobra na itong napaka-imposible. Kapag nananatili tayo sa isa't isa at ang pananalig sa Panginoon, basta lalo lang tayong kakapit sa Kanya, we will fix our eyes unto Jesus. Everything will become so possible. Sobrang napaka-imposible. For the two years na pabalik-balik sila sa mental hospital na parang sinabi na sa kanila ng doktor is dito na ba talaga kayo titira? Hindi na ba talaga kayo uuwi? Nang umuwi si Lola Sita sapagkat wala na rin siyang enough na pera na pangsuporta sa kanila at dahil matanda na rin siya at di na niya kaya silang alagaan. Umuwi si Lola Sita at nagpagawa siya ng silda sa likod ng bahay kasi ang dalawang ito, dalawa niyang mga anak, is nagiging violente. Nananakit ito sa kanya at nananakit na din sa ibang tao kung kaya't ginawa nila ito ng paraan. Marami ang nagsasabi na para na silang mga aso na kinukulong, pero despite po sa mga judgment ng ibang tao, isa lang po ang pinaniniwalaan ni Lola Sita. Mahal na mahal niya ang kanyang mga anak at alam niya sa buong puso niya na ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya itaguyod lang sila. Pero may limitasyon ang kalakasan ni Lola Sita, kung kaya't ito na lang ang tanging paraan na magagawa niya para maprotektahan ang dalawa niyang mga anak. Sa awa ng Diyos, ngayong nakakalabas na si Ricky sa preso or sa silda, siya na naman ang mag-aalaga kay Lola Sita at sa kanyang kapatid na si Ruding. Maraming maraming salamat sa lahat ng taong tumutulong at hindi nagsasawang nag-abot ng kanilang mga tulong para sa pamilya Fontelo. May the Lord God Almighty blesses you both now and forever. Labis-labis din ang aming pagpapasalamat sa kanilang kapitbahay na sina Kuya Erning at Ate Miriam na laging nandyan, nakasubaybay at tumutulong din sa kanila. Para sa lahat ng tao na nagbibigay ng dasal sa pamilyang ito, sana po ang kanilang buhay magiging salamin sa buhay ng lahat. To God be all the glory.